Ano kaya maganda i-content, mga boss? Ay, gusto ko i-content tong mga camera ng NCAP ah. Total, nandito naman ako sa kalsada araw-araw. Yan ang for today's video natin na gagawin. So, ngayon, nandito tayo sa San Juan Kalentong. Hanapin ang mga camera ni NCAP sa susunod na kabanata. Yon ang i-upload natin. Kaya abang-abangan nyo na lang. For today's video. <laughs> Dito tayo sa Kalentong ngayon. Sa pagkakaalam ko, wala pang NCAP dito sa Kalentong eh. Kanto ng Kalentong sa Shaw Boulevard. Wala pang camera dito. Pag i-upload ko yung mga camera, makikita nyo. Ang lalaking camera for today's video.